Good evening, guys. For today's video, maglaba ta og basat or sa ato pa ang tawag ani is banig. So karon guys, ako ni siyang labahan kay naa may guest na umaabot. Dayon ang ila ning gamiton siya, ihapi nila dito ni sa among sala. Unya kani diay sa nga basat guys, pinakadako ni siya namo nga basat. Hirapan ko ani kay perting bugatan ni siya. So mo ni nga gabii ko naglaba din, wala pod sila, tuwa pod sila sa ilahang parents, dito sila na nihapon. So mo to nakapabor ko aning laba kay patuluan pa nako ni siya dire, walay mga bata magsamok-samok ba. So sagdaan sara nako siya patuluan nako man ako brush din ako sa dai ni siyang patuluan kay para dili siya bugat inagbutang nako dito sa mainitan para ugma. So karon guys, ako sa ning brasan ug mayo din, dili man sad kay ni siya ingon nga totally nga hugaw kay sa nga tanan, pero kailangan pod siya labhan kay para pod nindot siya inaglingkod nila ani. <laughs> Mo nilang gamiton guys kung mangaon sila. Then among hapinan na nga among carpet didto og basat, mo ni siya akong gilabhan kay para dili mahugaw og dali among carpet. So mo ni siya guys, basig mabalaka mo, matingala mo kung anong kaskay sa tubig, wala ko naglimit-limit sa tubig. Anyway guys, libre ang among tubig, wala mi gabayad sa among tubig, naa mi sariling tubig. Mo nang blessed pod kayo mi kay dili na kuan ba, dili na mi madak-an sa tubig dari akong mga amo. So sige guys, magtiwas ako adanig brush. Then ako lang ning voice over kay saba kayo ang machine. Then hinay kayo akong tingog. So ayan guys. Sa diing basat guys, ginagamit po nila ni sa pagkaon or sa pag-outing, mag-outing-outing sila sa gawas, mo ni sila ilang hihapin, mo ni ilang lingkuran, mo ni siya. Tapos pero sa ato ang banig is ato lang ni siyang ginagamit kung magtulog or pwede sad mag-picnic mo na siya, mag-outing-outing sa gawas mo.